Ang nilalaman ng ating video.
Oh. Oh. Dude, this whole cell is destroyed. Did I make you angry? I'm sorry. I didn't mean to piss you off.
Itu, itu dia tuh, astagfirullah. Astagfirullahaladzim.
Anjing, bangsa kau. Udah, udah, udah. Wah, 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 ganti, wah, wah, ganti, wah. Gua udah.
Mula sa nakakakilabot na pangyayari sa isang concert sa Mexico, mapangahas na demonyo sa loob ng kulungan, nakakatakot na nilalang na nagbabantay sa bata hanggang sa aswang sa Indonesia, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa iyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na nagmula sa bansang Mexico, na kung saan, habang ginaganap ang Lana Del Rey concert, ay bigla na lamang may kababalaghang mangyayari mula sa mga audience ng nasabing concert. Matapos mag-viral ang video clips na ito, ay marami ang nagtataka kung ano ba ang dahilan kung bakit ito nangyari. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang animoy hindi nakikitang force or energy waves ang nagpatumba sa mga concert viewers na mga ito. May nagsasabi din na posibleng ang bagong sandata na nilikha ng gobyerno ay maaaring tinest sa crowd na ito. May nagsasabi din na ang nangyaring pagtumba ng mga taong ito na animoy waves ay maaaring parang domino effects, na kung saan, sa bandang unahan ng concert nagsimula ay may unang nabuwal na tao kaya naman nagsunod-sunod na ang pagbuwal ng mga tao na animoy parang mga dominong bumabagsak sa isa't isa.
Ayon sa mga eksperto, dahil sa punuan at siksik ang mga tao sa concert, ay lumikha ito ng animoy force or energy wave na nagpatumba sa mga tao. Bagamat nangyari ang insidenteng ito, ay nagpatuloy pa rin ang nasabing concert. Salamat na lamang at walang naiulat na na-injured sa nasabing pangyayari. Ang Blackford County Jail ay isa sa pinakakinatatakutang lugar at paborito ng mga ghost hunter na puntahan dahil sa mga aparisyon ng mga nakakatakot na nilalang ang namamahay sa kulungang ito. Ang mga pumupunta dito ay nagsasabing nakakarinig sila ng mga nakakakilabot na ingay, madalas din silang makarinig ng mga malakas na pagsarado ng cell door, nakakakita ng mga shadow figure, paghawak ng mga hindi nakikitang nilalang at aparisyon ng mga multo sa loob ng kulungang ito. Dahil dito, si Ian ng YouTube channel na Midwest Ghost Hunter ay naglakas loob na pasukin mag-isa upang malaman ang hiwaga at kababalaghang mangyayari sa kulungang ito.
I hear that there's a man by the name of Ed Townsend. I heard that you were the sheriff here. You passed away from a heart attack. But they say that somehow you're still here. Holy shit, dude. Dude, those were footsteps. Holy shit. They were walking in that room over there. Dude, that literally came from back there. Damn. Did you just walk? Was that you just walking? I freaking heard you. Holy moly. Hello? I think I heard somebody down here. Could you make a sound again? Little person? Are you a spirit or a living being? To be honest, I don't even know if this thing would speak English.
Matapos lamang ang sandali ng isinagawa niyang investigasyon sa nasabing kulungan, ay nakarinig na siya agad ng mga nakakakilabot na footstep. Habang nasa basement naman ay may nakuhanan siya ng isang orb, subalit hindi pa dito natatapos ang mga kababalaghang mangyayari sa kanya, lingid sa kanyang kaalaman ay simula pa lamang ito ng kanyang laban.
I hear you. He's gotta be down here. Oh. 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 Dude, a fucking rock just got thrown at me. Oh. Are you a female spirit? What is your name? Did you once live here? Oh, oh what the? What the heck was that? Dude, something just hit me in the freaking head. What the heck was that? <gasps> Whoa. What? Is that a ring? Oh my god. Dude, I just got hit in the head with a freaking ring.
Makikita sa video na habang nasa basement si Ian, ay dalawang beses itong binato ng hindi nakikitang nilalang. Habang nakaupo naman siya sa hagdanan na ito, maya-maya pa ay muli na naman siyang binato ng nilalang na ito, subalit dito ay hindi na bato ang pinukul sa kanya kung hindi isang singsing.
While doing more photography, I capture yet another photo. This time what appears to be orangish eyes staring at me through the bars.
Just checking in.
Not only did I not notice this capture, I would also receive a threatening message on the voice recorder.
Making sure y'all are in your cells. Like you're supposed to be.
I had no idea that this entity was threatening my life, and nothing could prepare me for what was about to occur.
Oh. Hello? What the f was that? Oh, oh my god. Oh, I've had enough. I've had enough. Oh, oh. That was in this cell. That was in here. What the heck was that? Whoa, wait a minute. Wait a minute. What the? Oh, look it. Dude. Holy sh! Something fucking just destroyed that cell. I really don't want to go in there. I really don't.
I would regret this decision.
Go on, Ian. Just go. Just do it. Oh, oh, oh. I'm sorry. I'm sorry. I hope I didn't piss you off. Oh, oh, just one look. Oh, just one look. Just one look. Holy shit. Holy shit. Dude, this whole cell is destroyed. Did I make you angry? I'm sorry. I didn't mean to piss you off.
Sa pagpapatuloy ni Ian na pag-e-explore sa loob ng nasabing kulungan, dito ay may nakuhanan siya ng picture mula sa selda ng mga mata na umiilaw. Mga ilang sandali pa, ay bigla na lamang kumalabog ang rehas na bakal sa selda na malapit lamang sa kanyang kinatatayuan. Sa kanyang pagpapatuloy, dito naman ay tinamaan siya sa dibdib ng pinto na animoy may puwersang hindi nakikita ang tumulak dito. Maraming viewers ang nagkokomento at nagmumungkahi na hanggat maaari ay huwag nang bumalik sa lugar na iyon sapagkat naniniwala sila na hindi basta-basta multo lang ang naninirahan sa seldang ito, kung hindi isang demonyo. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan, ang batang ito, habang kinukuhanan ng video, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang camera buhat sa loob ng kanilang kwarto.
Makikita sa video ang isang nakakatakot na babae na nilalang na nakaupo buhat sa kama ng nasabing bata. Ang nakakatakot na nilalang na ito ay may napakaputing muka na may mahabang buhok. Ayon din sa pamilya ng nasabing bata, ang kakaibang nilalang na ito na nahagip ng camera ay matagal nang nagpapakita sa kanilang anak. Ayon pa sa kanila, tila ba binabantayan ng nilalang na ito ang kanilang anak sa araw-araw. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok na may mahigit five million views na sa kasalukuyan ay nagmula naman sa bansang Indonesia. Makikita sa video na matapos pumunta ng lalaking ito sa kagubatan, ay bigla na lamang itong nakakita ng isang nilalang. Ang nilalang na ito ay tinatawag na Orang Bunian sa bansang Indonesia. Ang Orang Bunian na isang Indonesian mythology, ay pinaniniwala ang isang supernatural being na makikita lamang ng mga piling tao na may spiritual sight o yung may third eye.
Di mana Tengku Jantan? Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum, Kek. Astagfirullahaladzim. Itu, itu, itu dia tuh. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Kek, izin, Kek. Kami cuma mencari informasi tentang empat orang anak yang hilang tersebut. Astagfirullahaladzim. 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 Kakak baca-baca, tolong baca salawat. Sallallahu alaihi wasallam. Izinkan sebentar, Kek, kami kemari, Kek. Kami hanya numpang lewat. Tanya baik-baik aja di mana, di mana? Enggak apa-apa, enggak apa-apa, yuk. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah.
Ang lalaki namang ito, matapos pasukin ng isang haunted at abandonadong building na ito, ay bigla na lamang nakakita ng isang nilalang buhat sa loob ng isang room doon. Panoorin ninyong mabuti.
Innalillahi, innalillahi, ya Allah. Anjing, bangsat kau. Udah, udah, udah. Wak, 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 ganti, wak, wak, ganti, wak. Wak, udah, wak. Wak, ganti, wak. Wak, wak, buru masuk ke dalam, wak. Wak, wak. Eh, ini kemana aing balik? Aing balik kemana ini? Wak, ganti aing, wak, buru, wak.
Badan aing udah diundek-undek, Kak.
Makikita sa video na pagpasok pa lamang niya ng isang room, ay bigla na lamang natanglawan ng kanyang flashlight ang isang nilalang na hinihinalang isang multo o aswang. Matapos makita ang nakakatakot na nilalang, ay agad itong tumakbo pababa ng hagdanan upang makalayo sa nasabing nilalang.
Kak, udah, udah, udah. Wak, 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 ganti, wak, wak, ganti, wak. Wak, udah, wak. Wak, ganti, wak.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.